Kuhang-kuha sa C C T V ang pagplaplano ng dalawang ito, dalawang mananap. Ang isa nito ay tambol. Nagtudlo-tudlo pa siya diya sa likod kung unsaon nila pagpalabas sa ref na ilang nanakawin. So nagpapasya yung tambol na dyan daw ipapatong sa ibabaw ng kanilang abuhan. So inalsa na nila ang ref nga ilang giplano nga pagawason para mapagawas na sa balay. So gigamitan pa kini nila og pa pangit-pangit sa mukha para maituboy ang ref sa ibabaw sa ilang abuhan. Sakto kaayo nga na-record sa C C T V ang mga panghitabo na ito. So ila na nga naitaas ang ref sa kanilang abuhan. Grabe yung isa oh, isang mananap oh, tambol pa kaayog tiyan oh. Parang nahirapan sila sa kalisod sa pag-isa sa ref diha sa ilang abuhan. Kay ilang abuhan usa ra ka tayhop, bungkag dayon tanan. So nilusot ang usa nga ga-orange nga mananap didto sa gawas karon pagdawat sa ref para ma-successful ang ilang pagpangawat aning ref. Nagbitay-bitay pa ang tinai aning ref oh. Mura magtinai aning tambol. So gihapit na gyud sila mag-success sa ilang plano sa pagpangawat ani nga ref. May gani kay nakuhaan sa atoang C C T V. Grabe talaga ang panahon ngayon, no. Medyo nahirapan gyud sila sa kalisod sa pagpagawas ani nga ref ba. Grabe na kayo pangusog ang tambol oh, nakuhaan na siya og ten percent calories sa iyang kalawasan. Unya karon hapit na gyud sila mga one hundred percent nga masaksis aning ilang plano karon. Og nihuot pa siya diha anang gamayng lugar oh, gamayng agianan para lang makuha gyud nila ang ref. Bisag unsa ka huot iya gyud gipugos. So nagpasalamat ta aning tag-iya aning C C T V nga nakakuha tag footage aning panghitabo karon. Og tuara, yun na nga ang nangyari. Dinawat na nila sa gawas. At doon na sila nag-usap-usap, nagkwento-kwento kung paano nila aaswatin. Parang may mga pangyayari na hindi talaga natin inaasahan o tinatagna kung kanus-a mahitabo ang pangyayari.
Grabe na talaga ang kahirapan ngayon. Naguyog-uyog na ang kapayas dito sa likod. Hindi na natin matukoy kung ano ang nangyari doon. Baka madali pa yung mga hinayhay doon sa likod. Grabe na talaga. Buti na lang may C C T V. Hindi na natin nakuhaan ng C C T V ng video ng pangyayari doon sa likod. Pagkatapos nilang ilalabas ang ref at hindi na rin nakita doon, oh. Grabe na talaga ang panahon ngayon. Marami na talang nagugutom. Lalo na yung tambol, oh, nagugutom na yung tambol. Kaya mag-ingat talaga sa mga pagnanakaw, no? Kung maaari, mag-install ng C C T V para may makita kayo or may ebidensya kayo sa mga lahat ng mga nangyayari sa inyong balay. Grabe, hindi ako makapaniwala na ganito talaga ang mangyari. Unya, ang kugtong diay nga tambol, iya ra diyang gibaligya ang iyang ref didto sa mamalitay og mga kalakal. Kulukoy gyud ning tambola. Mao diay kay wala na di siya pamalit og bugas, mao to ang iyang nalang ref may gibiradahan. Unya salamat pud kaayo ni kuya, no. So hinaot nga nalingaw mo sa atoang content karon.
Salamat kaya. Salamat kay ni kuya kay kapait ng bugas ani. <clears throat> So, shape. Ah, karga na.